In the video, and in the video.
So another video, kaya hindi kami nakapost nung tanghali kasi nakatulog ako.
<laughs> Oh yeah, masama yan eh. Doon na lang kayo sa short nun.
Sa short namin, Maraming kaming post doon.
Oh, gabi.
Marami kaming post doon. Kung ano pinaggagawa namin doon.
Mga kaming tao. Ah, sige, laro na tayo.
Sniper ka rin.
Yes.
No, kung may perfect ano dito, yung perfect combo sa sniper bomba. Baka, malay mo, perfect.
Pumanalo tayo.
Malay mo, perfect combo.
Wala pa nakakakita ng Hindi pa, parang hindi pa nakakakita ng videos natin.
Si Ryan?
No? Kasi ang dami. No? Yan.
Guys, please mag-subscribe ko po sa amin. Ba't po? <clears throat> Subscriber po ng kapatid ko, 7. Sana all.
Sa amin wala.
Sa amin wala. Kaya po, please subscribe. Yeah. <clears throat> Mas maraming subscriber, mas maraming video, di ba, Rel? Di ba? Araw-araw po kami nagpo-post. Miski short. Just tuwing gabi. Tuwing gabi natin ito ginagawa.
Mamaya gagawa ulit kami. Ba?
Mamaya.
Home.
Grabe, sakit ng sniper mo, Rel.
Lagyan namin to ng kanta. Ba yan?
Oh. Which is, ano guys? Si Dindara.
Si Mega Kindara.
Aray ko to. Ouchie. Tina ko. Uy. Ouchie. Come on.
Ano ba? JP. JP. Si JP. Ang daming JP dito.
Okay. Panalo tayo, Rel.
Labaw.
Ay guys, di namin, ano guys, <clears throat> di namin napakita yung ano namin, yung Labubu namin, pero na-unbox na namin. <clears throat> Tinapon na namin yung box. Di ba, Rel? Di ba, Rel?
<clears throat> Kanina lang. Nung pagka-uwi namin sa school ko, kung pinukumboy ko. Ay. Ah! Wala mo. Oh. Uy. Sniper. Sniper, no sniper. Headshot. Puro headshot yun ah. Dapat pala rin. First time sniper, tara. Tara rin.
Yaro.
First time sniper. Uy, alis kayo dyan, alis kayo dyan. Boom! Pinakamarami po sa amin na video is yung vlog. Di ba? Yung vlog or shorts. Shorts ang pinakamarami. Hindi yung video.
Bakit ano, ito nga tatlo na.
Tatlong video na to. Tatlong video na mahaba. Mahaba. Ayun.
Bukas ko nagla-live kami. Hindi kami naka-live kasi ano, ang tagal naman namin uwi.
Kasi <clears throat> tinatamad kami guys eh. Tapos ang bilis pa malobat ng cellphone ni Jarel. Narel, diba? Bilis malobat ng cellphone mo. Kaya gamit po namin ang cellphone ko para mag-stick on.
Kaya yun. Hindi ka na parang dito, mga videos natin, hindi nila nakikita.
Bagal mo naman. Sa akin, ano pa eh. 97, 88. Papa J!
Ang galing naman ni Pilat.
Ano rin?
Dali! Ang dali-dali.
Ate, naglalaro kami.
No! Hati kami.
Wait lang guys, bibili lang kami ng pinsan ko.
TikToker. Ano yan?
Ano yun?
Okay na tayo na, magtapon na tayo maaga. Magtapon na tayo na maaga. Naantok na ako.
Ayan.
Magbabalik na nga rin kami.
Tsinelas ko, tsinelas ko yan ah.
Ate! Patayin mo muna. Matigas na patayin eh.
Langit!
Tawagin ko na sa kay Eagle tapos.
Nagpapasel ako.
Kay Man.
Naantok na nga ako.
Sabihin mo.
Kasi ka.
Wait lang, nawawala.
Si isa. Ay, sa ate Lynn.
Ba't wala?
Good.
Igoy.
Where is it?
Do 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 yun.
E di dapat ma-Black Blast na lang din-download mo.
Anong black bass?
Black Blast, yung sikat ngayon na laro.
Ano yun?
Ganyan din yun eh.
Ito rin yun ah.
Pero mas maganda yun. You know?
Ba't hindi mo yun inano sa akin?
Eh, ayun gusto mo.
Buti 99 na siya kapag full na siya.
Ano to?
99 na.
Hindi siya 2, 0, 7, 0, 0, 0, 0.
Di ulitin natin.
Kuha ka na naman ulit.
Highest ko dun mo, ano na eh.
Ma!
Highest ko mga 25,000.
Ma! Ma, nagkakabuhok na ako sa kilikili onti.
Oh, yun. Oh.
Saan?
Pero hindi pa kita.
Baka yun ang nilalaro nila Mama Lynn mo.
Ayun na. Ayun na.
Tingnan ko nga.
Black Blast.
Anong nilalaro mo?
Ito.
Black Blast din, pero iba.
Ay. Sandali, sandali. Huwag mong galawin.
Iba!
Ah, ma, baka may ibang games yan akin na.
Yung kila Mama Lynn. Ah, tingin ko. Ganon din eh. Oh.
Ay, Celeste.
Diba?
Ano daw mo?
Boring, boring yun mo.
Hindi ah, maganda.
Celeste.
Ah, yung ano, parang ano.
Yan ba yung Black Bass? Yung kila Lay, kila Tita Lynn mo?
Iba yan.
Pero iba siya.
Iba?
Pero ano.
Maglalaro sila eh.
Iba kasi yung tignan mo yung black.
Oh.
Ang pangit.
Bakit?
Di ganyan yun mo.
Tayo.
Ang pangit, ma.
Yung sa akin.
Pasana na kita.
Ah, sige.
Download mo na lang.
Ano, download ko.
Teka lang.
Tisha, T, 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 S, I,
Ano?
Tangina naman ito.
Nagtitignan ako ng ano.
Ayos ko dun ano eh. 40K.
Sa akin, 25.
Binura ko yun eh, 16K. Tapos, ano, na-perfect ko yung ano, lahat ng block. Naging 50K. Ay, 45K ata yun. Doon na ako natalo sa 50K. 50K highest ko nun. 50K.
Tignan mo si Sio.
50K. Sakto.
Malaki yung itsura ni Sio.
Bibigel!
Ginaganda lang.
Oh my God.
Maglaro ka naman kasi ng ibang laro mo, hindi yung ano. Messenger, Facebook.
Kaya nga, maglalaro ako.
Boring yun.
Yung kagaya kila Mamalin mo na linalaro.
Tapos ano, Angela.
Eh, ayoko.
Laruan. Mm.
Angelo po. Ano yung bata? Bata, bata. Bata isip. Ano ba yan? Nakakainis naman tong cellphone na to. Sarap itapon. Soon. Very, very soon magkaka-iPhone na ako.
Ano, iPhone?
Next. Oo.
Wow, dahil mo pa papa mo.
Siyempre.
Oo.
Kay Nino yan?
Ako kahit di na iPhone, ano lang, road bike na.
Ano?
Dirt bike, gano'n.
Sa linggo na daw tayo tumingin.
Wala ba Sabado? Sabado na lang.
Tingin wow namin 25
Ayun ang Sabado.
Tapos Linggo tayo bili.
kami ah.
Uy, kuya!
Ay, ga.
Ano sabihin ko sa kanya?
Uy, kuya, dito pala yung sinelas mo eh.
Bakit?
Sabado na lang tayo bili.
30 lang. 8.
Oh.
Ah. 80 lang binigay.
Ano? Lang.
Magkano kayo? Ano?
Iba daw.
Magkano ba bibili sa ni Mama?
Magkano kayo bibili?
Magkano ba yun?
25 din daw.
10K mo na lang babayaran.
7K? 7K?
Wala.
Kasi, kawawa naman siya.
7K? 7K?
Ako na lang magbigay sa kanya ng 20 kasi kawawa naman si ano.
7K ba?
Kaya nga, 10. 10 kasi.
Hi guys, balik na kami.
Oo nga, balik, balik ano na.
Pati ba sila 25 sila kanina kasi
Matagal namin. Session na kayo.
Kung matagal po kami, pasensya na.
Kasi kakain na po kami.
Are, nagbaon ka ba ng tubig?
Aba!
Asan na?
Hindi pwedeng oo lang. Kailangan opo.
Opo nga.
Kaya nga.
Yan.
Tayo.
Kahit umuwi ka doon, mag-upo ka sa mama.
Tara. Dito tayo. Let's go na po. Ay na po. Ay na nalagla pala si Ayin. Wala. Sige, may ano.
Gagi ka, basurahan yun.
Iilang ako, guys.
Paano ako makaka...
Let's go,
Ano yan?
Yung parang
Ay, mo na papa mo? Ay, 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 ay.
Galit na!
Isa lang.
Na!
Lawak ng kuya mo, no?
Talaga, sinabi mo pa.
Isa lang. Disco na eh.
Gagay, game na daw ate.
Yeah, dear!
<clears throat> Tayong dalawang ang gagi ka.
Ano?
<clears throat> Tayong dalawang naka-evento nun eh. Yung ano, yung get out of here.
Love you. Ah, sila gumaya na. Ako nga. Ang tagal na nalogin na.